Muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapahatid sa lahat siyempre ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At mailayo kayo sa anumang problema sa buhay. At yun po may mga sakit na mga subscriber ko, mailipat na sana dito sa mga politikong mga kawatan. Para sa ganon ay matudas na at mabawasan na yung mga demonyo dito sa ating bayan. Ayan. So, dalawa po yung ating pag-uusapan. Ito pa rin po si George Garcia at saka itong si Imee Marcos. So, pero bago po yan, ay uh, para lang po sa inyong kaalaman na ito pong uh, mga senador ay mayroong salary grade thirty-one. Ano pong ibig sabihin? Kung ito pong mga senador ay may salary grade thirty-one, ibig sabihin po yan ay sumasahod po ito ng two hundred seventy-eight thousand pesos a month. Ano? Pero wag po kayo mabibigla doon. Hindi po nakakabigla yung two hundred seventy-eight thousand a month. Dahil okay lang po yan. Ang nakakabigla po dito, maliban doon sa kanilang uh, sahod na two hundred seventy-eight thousand a month, mayroon pa po yan na two million buwan-buwan. Kung sila po ay sumasahod may sweldong two hundred seventy-eight thousand plus, every month po ay tumatanggap rin po yan mga yan ng two million pesos. Saan po ba yung mga two million pesos na yan? Yan po ay doon sa mga allowance lang po nila. Allowance. See? Imaginin mo ah. May sweldo na sila, may allowance pa sila na two million pesos. Kwentahin po nyo, eh, yan two million times, uh, times twelve, uh, times twelve po yan. Kayo na po ang magkwenta. Dahil sa isang taon, twelve. So, two million times twelve. Yan po. Imaginin mo yan kung gaano kalaking pera yan. Plus, mayroon pa pong mga, huh, yun pong pagka ikaw ay garapal, ika nga, ay uh, hindi lamang po yan. Diyan lang po sa mga project-project na mga yan. Kagaya po ng mga congressman yan na May mga ten percent pa yan, yung mga congressman. Uh, hindi lamang po ten percent eh. Yan po ay uh, ibinulgar na po yan ni uh, Mayor Magalong. At uh, nasasaktan yung mga congressman na mga kawatan doon sa binulgar ni Mayor Magalong. Which is totoo naman. Yan po, para lang po malaman ninyo. Oh. Di ba? Kung inyo pong matatandaan, ito pong si Trillanes, pati yung driver niya, ginawa niyang consultant. Pati yung uh, katulong niya, ginawa niyang consultant para lang ma, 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 ma-account lang yung uh, two million allowance nitong mga bugok na ito. Okay, sige, tama na yon. Itong kalaking pirang ito, maliban sa sweldo nila, huwag na natin pag-usapan yung sweldo, yung allowance lang, yung two million. Deserve ba ni Robin Padilla ang magkaroon nito? Na wala namang ginawa yan, kundi pahimas-himas ng bigote. Tapos ngayon, papasukan pa, kung manalo man itong uh, Erwin Tulfo na ito na himod tumbong kay uh, Tambaloslos, na, na nagnakaw ng identity ng kung sinong tao para lang ma, para lang maging American citizen siya. Kaya ito bang mga taong ito ay uh, karapat-dapat na mapunta diyan at karapat-dapat bang uh, makatanggap ng allowance sa two million dyan sa Senado? Itong si Lito Lapid. Ah, kaya nandyan yan mga yan talaga, sa totoo lang. Para lang maprotektahan yung kanilang mga ah, sariling interes. At nasabi din po yan ni Toto Causing na yung tinayuan ng pogo na yan na dinideny na. At talagang uh, deny to death yan na hindi raw sa kanya. Pero napatunayan pa rin yan nasa kanya yung lupa na tinayuan ng pogo. Tapos kung mapasok pa dyan itong si Willie Revillame na isa ring mayabang, deserve ba nila ito? <laughs> Ganito. Papalamunin na natin itong mga hayop na ito. Magnanakaw pa sa taong bayan. Ha? Okay lang sana kung uh, wala wala kung uh, sa akin lang po, wala pong, hindi po problema yan, hindi po questionable yan eh. Kung ito sana ang mga senador na ito o maging dyan sa congressman na yan, sa mga congressman na yan, kung ginagampanan nila yung tama, doon lang po sana sa tama. Okay lang yan kahit nadagdagan pa nga yan, kahit na limang milyon pa eh.
Kita nyo naman, itong si Chiz Escudero. Walang ginawa yan kundi bumuntot dito kay Butod. Na, gina, na ginaga, ginagawa pa nga siyang waiter na. Ito ba yung mga kanito? Ito ba yung mga tao dapat na nandyan? Yang si Ramon, yang si Bong Revilla. Hindi ba? Deserve ba nila ito? Na palalamunin natin itong mga walang kakwenta-kwentang mga taong ito? <clears throat> Tayo mga kababayan, mga kababayan ko, hindi ko mo namimigay ng jacket yan si Willie Revillame, may akala nyo nakakatulong na. Sa lahat ng mga nakikita nyo na namimigay, namimigay, namimigay na ganyan. Sa akala, akala ba ninyo mamimigay yan ng sarili nilang pera? Hindi po. Maging doon sa mga vlogger na kung ano-ano mga pinamimigay dyan. Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Na kung gagawin ko rin yan bilang isang vlogger, kasi hindi ko naman kinoconsider ang sarili ko bilang vlogger. Kung yan ang gagawin ko, nako, pag dinagsa ako rito ng subscriber. Yung lahat na lang, ibibidyo ko. Pati yung problema ng may asawa, may problema ng magpamilya. Yan bang sabihin nyo, marami natutulungan si Raffy Tulfo? Namimigay ba yan ng sarili niyang pera? Hindi. Walang, naka, walang uh, akala lang ninyo yan. Kaya tayo mga Pilipino, medyo talasan lang po natin yung ating pakiramdam. Huwag po tayong tumingin doon sa mga ipinamimigay ng mga putang inan to. Kagaya na lang yan. Ito bang pinamimigay ni Tambaloslos ay uh, pera ba niya yan? Hindi po. Ninakaw lang din po niya yan. Ganyan po kademonyo. Ganyan po ngayon nagkaipon-ipon ang demonyo dito sa administration ito. Anyway, speaking of demonyo, nagkakagulo na itong magkapatid, si Imee Marcos at saka itong si Bongbong Marcos. Kung anong pinagkakaguluhan, mamaya-maya po, i-discuss natin yan. Ang uunahin po natin dito ay si George Garcia. Sinabi ko na, Mister George Garcia, pinaalalahanan na kita.
Tigilan mo na. Kung may nakasit up man na pangdaraya, tigilan mo na yan. Pag hindi mo tinigilan yan, baka mawawala sa iyo ang iyong bayag. Kaya payo ko uli sa iyo, huwag kang mandaya para hindi ka matanggalan ng bayag. Bakit hindi mo hinarap itong si Glenn Chong, Attorney Glenn Chong, na pumunta na mismo dyan sa opisina, pinabababa ka, bakit hindi ka bumaba at kinausap mo or nakipagdebate ka sa kanya? Bakit hindi mo ginawa? At bakit hindi nyo rin dinidemanda yang si Attorney Glenn Chong na yan dahil sa mga paratang niya na yan? Paratang na alam namin na may katotohanan yan. Bakit hindi nyo dinidemanda yan? Maging itong si Lisa. Oh. Ibig sabihin, totoo itong mga sinasabi ni Attorney Glenn Chong. Para po sa kaalaman ninyong lahat, maiksi lang naman po ito, ipapanood ko lang sa inyo. Para lang po ma maintindihan po ninyo. Ha? Na talagang uh, totoo itong sinasabi ni Attorney Glenn Chong. Okay? Papanood ko lang po sa inyo.
O, tingnan natin.
Nagtataka ako ron eh.
Yan.
Attorney Glenn Chong.
Sir, magandang umaga. George, takot ka, di ba?
Oh.
O, andito ako sa teritoryo mo, George. Sinusugod talaga kita.
Oh.
O, tingnan natin kung kaya mong magkaso sa akin. Tandaan ninyo, mga kababayan, dalawa, tatlong araw mula magsimula, mula nang nagsalita si Attorney Respicio tungkol sa daya ni George Garcia, kinasuhan agad siya. Ako, dalawang linggo na ang video ko sa YouTube, one hour and forty-seven minutes. Takot lang nila.
Oh.
Hindi nila ako kayang kasuhan at hindi nila ako kayang takutin. Ito ngayon, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain mo sa halalan ngayong Lunes?
Oh. Putang ina. Putang ina.
Ulitin ko, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain nyo ngayong darating na halalan sa Lunes? I accuse you publicly and categorically.
Yun. Puta.
Bumaba ka dyan. Tingnan natin kung kaya mong harapin ang ebidensyang nakalap ko sa labing limang taon na kinalaban ko kayo.
Oh.
Ang dayaan nandyan sa Palacio del Gobernador.
Yan.
At ito, mga kababayan, bago to. Kagabi lang to tinawag sa akin. George, makinig ka! Makinig ka, George. Precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. Kahapon, nag-testing and sealing ng mga makina sa Butuan City. Ulitin ko, George. Precinct number two fifty, Barangay Santo Niño, Butuan City. Test ballot number nine. Ang binoto ng watcher ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Si Ching Plaza at walong konsihal ang binoto sa test ballot number nine.
Intindihin nyo mabuti, ha?
Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at labing dalawang konsihal.
Oh.
Ayan, George! Imbestigahan mo yan! Ulitin ko, ballot test number, ballot, test ballot number nine. Clustered precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. Ang binoto ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Ang lumabas ay si Lau Fortun plus labing dalawang konsihal. Hala, sagutin mo yan. Test ballot number ten, George. Ito ba, test ballot number ten? Ang binoto ay si Ching Plaza plus si Lau Fortun. Purposely, intentionally, in-overvote ng botante para matest kasi nakita na nga nila yung test ballot number nine na mali. So, ang binoto ay si Ching Plaza plus Lau Fortun. So, anong labas? Overvote. Plus walong konsihal ni Ching Plaza. Pag-check uli sa election return doon sa screen, ang lumabas, boto ng watcher ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Si Ching Plaza at walong konsihal ang binoto sa test ballot number nine. Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero, nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at labing dalawang konsihal.
Grabe.
Ayan, George!
Yan!
Imbestigahan mo yan!
Ulitin ko, ballot test number, ballot, test ballot number nine. Clustered precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. Ang binoto ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Ang lumabas ay si Lau Fortun plus labing dalawang konsihal. Hala, sagutin mo yan. Test ballot number ten, George. Ito ba, test ballot number ten. Ang binoto ay si Ching Plaza plus si Lau Fortun. Purposely, intentionally, inovervote ng botante para matest kasi nakita na nga nila yung test ballot number nine na mali.
Tang.
So, ang binoto ay si Ching Plaza plus Lau Fortun. So, anong labas? Overvote. Plus walong konsihal ni Ching Plaza. Pag-check ulit sa election return doon sa screen, ang lumabas
Tang.
Magandang araw mga kaibigan.
Ayan po, at uh, yun po yung mga kwan. Yun po yung uh, kitang-kita yung, panda, yung nakasit up na po na pandaraya ni George Garcia. Uulitin ko lang po. Paalala ko lang po ito. Pag itinuloy mo yan, George Garcia, kung hindi mo i-recall yung mga machine na yan na sinit-upan nyo na, masisira ang buhay mo. Hindi lang yan. Matatanggalan ka pa ng bayag. Tahasang sinasabi ko ito sa iyo. Kung, kung, kung ayan mga machine na yan ay sinit-upan nyo na, ah, i-recall mo lahat yan. Hindi mo kasalanan kung tinanggap mo yung pera. Kung halimbawa, i-recall mo yung mga sinit-upan ninyo. Yung mga tinanggap mong pera dyan sa mga politikong yan, hindi mo na kasalanan yan. Kung habulin ka, pag, pag hindi sila nanalo. Ha? Huwag mo isipin yun. Politiko lang yung mga yan, ilang tao lang yan. Kaysa naman ang pupunta dyan sa iyo, yung uh, milyon na na Pilipino na maglaplap ng bayag mo. Sinasabi ko sa iyo. Ulitin ko lang, kung ayaw mong masira ang buhay mo, i-recall mo yung mga sinitapan ninyong mga pandaraya at huwag mo nang ituloy ang pandaraya nang hindi ka matanggalan ng bayag.
Ngayon, dito naman po tayo ngayon kay Senator Imee. At nagsisisihan na itong sina Senator Imee at, at yung si Bongbong dahil doon sa pagbulusok ng uh, mga kwan nila, yung uh, ratings nila. Senador Imee, paulit-ulit ko nang sinasabi ito. Kalimutan mo na yung kapatid mo. Kung ano yung tama, doon ka. Habang wala pa yung botohan. Okay? Ilang araw na lang, apat na araw na lang. Ngayon, maglabas ka na ng statement. Siyong sinasabi ko sa iyo na ibulgar mo na yung kapatid mo plus gatungan mo na yung nag-file ng impeachment laban dyan sa kapatid mo. Total, yun naman ang tama na gawin mo eh. At saka isa pa, ang nakikinabang lang naman dyan ah, sa kapatid mo, yung asawa niyang budlat na butod pa. Paulit-ulit ko sinasabi yan eh. Ngayon na, ngayon na. You are running out of time, Senador Imee. Ibulgar mo na ng todo. Sinasabi ko sa iyo para ma- ma- ma-regain mo pa yung, uh, yung mga Pilipinong pwede pang maniwala sa iyo. I'm telling you, how many times? If I'm not mistaken, four times kung uh, pinapaalalahanan kita na ibulgar mo na. Huwag mo nang intindihin yung kapatid. Total naman. Kahit naman hindi mo ngayon siraan, hindi naman paninira yun sa iyo. Sa iyo naman, totoo lang eh. Total naman, hindi dahil dyan sa pagbubulgar mo, ang makakasira dyan sa kapatid mo, talagang bulgar na bulgar na eh sa lahat ng tao. So ikaw, lumagay ka lang sa tama. Huwag mo nang pagtakpan yan, maniwala ka sa akin. Panoorin lang po natin ito ha, bago na tayo magbigay ng komento.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaksyon ngayon ng pahayag ni Senator Imee Marcos tungkol sa mababang rating niya na kung saan eh, isinisi niya sa mababang rating din ng kanyang kapatid.
Ah.
Dahil sa Marcos ang kanyang apelyido, nadadamay siya sa pagiging Marcos ng presidente na napakababa ang rating niya ngayon ni, ng, ng presidente. Ah. So, dito sa A B S C B N uh, news title, Imee Marcos says brothers very bad ratings bringing her down. So, May seven, ito yung balita kahapon.
Sharing a family name with a president with very bad approval ratings has been dragging Senator Imee Marcos down in pre-election surveys. In a Pulse Asia survey released in mid-April, President Ferdinand Marcos' approval ratings dropped to twenty-five percent in late March from forty-two percent in February. So, napakalaki po ang pagbagsak, seventeen percent ang binagsak ng rating ng Pangulo. Kaya, wala na. Ah, marami ng dismayadong Pilipino sa governance ng administrasyong ito. Pre-election surveys meanwhile suggest that Senator Marcos is trailing the likely winning senatorial contenders in May twelve midterm election. Okay. So, sa Pulse Asia survey, yung pinaka-latest nila, no? Nasa number thirteen to fourteen ang uh, rating ng senadora. Uh, nagtay si Senator uh, Pacquiao and Senator uh, Camille Villar sa number twelve and thirteen. After that, sumusunod na si Senator Imee, although maliit lang yung gap. Kaya lang nasa baba siya. So, dahil dito, ito ang pahayag ng senadora. So, ayan. It's very clear, sabi niya, it's very clear that the approval ratings of the administration are very, very bad. Dahil sa apelyido ko, Marcos rin ako, damay-damay talaga ako. <laughs>
Okay, ma- matagal pa po yan. Matagal pa po yan. So, nagsisisihan na. Sinisisi na ni Imee Marcos itong kwan. So, wala kang dapat sisihin dyan eh. Unang-una, Senador Imee, ilang beses ko nga binigyan kita ng advice. Ito lang isipin mo ha, apat na araw na lang mula ngayon. O tatlong araw na nga lang, uh, apat na araw lang. Una, wala namang kwenta kay uh, sa kapatid mo kung masira ang, pang ang pangalan niya bilang Bongbong Marcos eh. Bongbong eh. Total, hindi naman siya interesado dyan eh. Ang may interest yung hipag mo. Itong budlot na butod pa. Yan ang may interest.
Ibulgar mo na. Ikaw na mismo ang mag-file ng impeachment dito sa kapatid mo. Maniwala ka sa akin, para yung mga susunod na henerasyon ninyo, kahit papaano, ay ma magkakaroon pa ng tiwala yung ibang tao. Kung magtitiwala pa nga sa inyo. Pero I'm sure marami pa rin ang babalik yan kung sakalit yan ang gagawin mo. Impeach mo na yung kapatid mo. Ibulgar mo na lahat ng nalalaman mo. Hindi ba't ikaw na nga mismo ang nagtanong kay Maharlika na yan ba si Pebbles Talakira ang uh, supplier ni Lisa ng uh, Shabu? Hindi ba yan ang tinanong mo? Hindi ka makakaila dyan dahil ah, mayroong, uh, may, may mga conversation kayo ni uh, Maharlika. So yun, ibulgar mo na. Huwag mo na sayangin itong advice ko na ito, maniwala ka sa akin. Pag hindi nangyari yan, natapos itong eleksyon na ito, maniwala ka sa akin. Ultimong mga ipis or daga, wala nang maniniwala sa iyo. Maniwala ka sa akin. Isusumpa na ng buong sanlibutan, buong Pilipinas, ang pangalang Marcos. Itaga mo yan sa ulo ni Senador Bato de la Rosa. Maniwala ka sa akin. Not like kung ito ay impeach mo yung kapatid mo, kahit pa paano makabawi, makabawi ang Marcos. Yan lamang po ang masasabi ko. Balik po tayo doon sa una bago tayo magtapos. Tandaan po ninyo, salary, salary grade thirty-one ang sweldo ng mga senador. Yung, salary, yung grade thirty-one equivalent sa two hundred seventy-eight thousand a month nila. Plus, mayroon pa silang two million na tumataginting buwan-buwan na allowance daw kuno nila. Yan po yan. Para lang po malaman ninyo. Kaya, tapos iboboto nyo itong Manny Pacquiao. Yan, si Revilla na yan. Yan, si Kiko na yan, Tulfo na yan. Okay lang, sinasabi ko nga po rito. Okay lang magagkuhan kayo dyan. Ayun, kahit pa paano sana ay abogado. Willie Revillame. Kung di ba naman isang bugok. Di ba sinasabi niya? Sinasabi niya, wala daw siyang alam. Ay, bakit pa siya na tumatakbo? Wala naman pala siyang alam. Anong gagawin niya sa Senado? O, ulitin ko lang po, hindi ko muna mimigay ng jacket yan, ibubuto niyo na. Kung gusto niyo lang pala ng jacket, pumunta kayo sa akin, ha? Kahit tambakan ko kayo ng jacket. Kung yan lang gusto niyo.
Madini mo, magbibigay tayo, pera natin, two million plus sahod nilang two hundred seventy-eight thousand. Plus kickback pa nila, plus yung mga project pa nila. Tingnan nyo? Lito Lapid na yan na in-enjoy na niya ng in-enjoy. Ang kapal din ng pagmumukha niyan. Lahat naman sinasabi ko na po sa inyo. Ha? Yang mga Tulfo na yan. Yang Tulfo na yan, Erwin Tulfo na himod tumbong yan kay Romualdez. Tapos siya pa ngayon na, na, na number one. Aba ay. Sige, tingnan natin. Anyway, maraming maraming salamat po mga uh, kababayan ko. At sana, wala eh, hindi natin talaga, kuwan, eh, kahit na, kahit naman talaga eh, basura na natin itong mga animal na mga ka, kandidatong ito. Kung naka, nakaprograma na pala yung mga mananalo, ay anong gagawin natin dito ngayon? O ay di, sige, okay lang, bahala na. Basta sa akin dito, mag-obserba tayo, boto lang po kayo, mag-obserba tayo, para mayroon po tayong dahilan na para manglaslas ng mga bayag, ng mga gunggong ng mga mukhang pirang ito, ng mga demonyong ito. Maraming salamat po.